Alam mo ba na sa Pilipinas, hindi lang basta-basta nalalampasan ng mga political dynasty ang mga kontrobersya? Madalas pa nga, lalo pa silang lumalakas dahil dito. Habang naghahanda si Camille Villar para sa kanyang kandidatura sa Senado sa darating na halalan sa two thousand twenty-five, maraming seryosong tanong ang lumulutang. Hindi lang tungkol sa kanyang kakayahan o plataporma, kundi kung paano patuloy na ginagamit ang kapangyarihan at kayamanan bilang puhunan sa politika. Ang pinakamainit na isyu ngayon, ang mga alegasyon ng vote buying. Ipinatawag na ng Commission on Elections si Villar para magpaliwanag kaugnay ng isang raffle event sa Cavite na pinagdududahang ginamit upang makaakit ng boto. Ang ganitong klaseng aktibidad sa gitna ng kampanya ay hindi aksidente. Isa itong sinadyang galaw, pagsasamantala sa kahirapan at pangangailangan ng tao upang makuha ang kanilang suporta. Matagal na itong taktika, pero ang patuloy na paggamit nito ay nagpapakita kung gaano kakumpiyansa ang ilan sa ating mga politiko. Sunod na usapin, ang PrimeWater, kumpanyang pag-aari ng pamilya Villar na namamahala sa supply ng tubig sa ilang bahagi ng Cavite at Bulacan. Matagal nang nagrereklamo ang mga residente tungkol sa maduming tubig, mahinang pressure at hindi maaasahang serbisyo. Para sa isang pamilyang kabilang sa pinakamayayaman sa bansa, ang pagkabigong maghatid ng maayos na serbisyo ay hindi lang isyu ng pamamalakad, ito'y isyu ng prinsipyo. Kung hindi nila mapatakbo ng maayos ang isang public utility, paano pa sila pagkakatiwalaang maglingkod sa buong bansa? Pero hindi diyan nagtatapos ang usapin. Ang Rice Tariffication Law na itinulak ng kanyang ina na si Senadora Cynthia Villar ay sinisisi ngayon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bigas. Habang ipinagtatanggol ito ng pamilya Villar bilang hakbang tungo sa modernisasyon at liberalisasyon ng importasyon, marami sa mga magsasaka at mamimili ang nakakaramdam ng pagkakanulo. Nalulugi ang mga lokal na magsasaka. Nahihirapan ang mga mamimili. At ang mga nakikinabang, madalas ay ang parehong elite na pamilya na may interes sa agribusiness at importasyon. Kamakailan kumalas si Camille Villar sa alyansa niya kay Pangulong Bongbong Marcos. Pero ang tanong, totoo nga ba itong pagkakakalas o isa lamang itong estratehikong galaw? Lalo na't patuloy pa rin ang suporta sa kanya ni Pangalawang Pangulong Sara Duterte, isa pang makapangyarihang pangalan sa hanay ng mga political dynasty. Isa itong laro ng kapangyarihan, mga alyansang pinaplano, para mapanatili ang kontrol ng iilang pamilya sa gobyerno. Hindi na natin kailangang palambutin ang usapan. Ginawang puhunan ng pamilya Villar ang pera at impluwensiya para sa kapangyarihang pampulitika. Ginagamit nila ang kanilang negosyo para pondohan ang kampanya. Ang mga real estate at utility services nila ay direktang nakakaapekto sa araw-araw na buhay ng mga Pilipino, mula sa bahay na tinitirhan hanggang sa tubig na iniinom. Hindi ito simpleng kampanya, ito'y kontrol. Ang nakikita natin ngayon ay hindi lang kandidatura, kundi ang patuloy na pagkonsolida ng kapangyarihan ng iilang elite na pamilya na matagal nang may hawak sa Kongreso, negosyo at media. Isa lang ang mga Villar sa mas malaking suliranin, ang sistemang pinamumunuan ng mga political dynasty na paulit-ulit lang ang mga apelyido habang pinoprotektahan ang sariling interes. Sa paglapit ng eleksyon sa Mayo twenty twenty-five, kailangan nang harapin ng mga botante ang isang mahirap na katotohanan. Hindi tunay na may malawak tayong pagpipilian dahil karamihan sa mga kandidato ay galing pa rin sa parehong pamilya na matagal nang namumuno. Ginawang negosyo ang politika. At sa sistemang ito, madalas mas mahalaga ang pansariling kapakinabangan kaysa sa tunay na paglilingkod. Kaya ang tanong ngayon, hindi lang kung makakalampas si Camille Villar sa mga kontrobersya. Ang mas mahalagang tanong, babangon ba ang mga Pilipino para makita ang totoo at pumili ng mga leader na tunay na maglilingkod, hindi maghahari? Maging matalino sa pagboto. Dahil bawat balota ay hindi lang simpleng boto, ito'y paninindigan laban sa katiwalian, pagsasamantala at hindi napapanagot na kapangyarihan. Ikomento ang inyong saloobin, ibahagi ang mensaheng ito. Simulan ang usapan. Panagutin natin ang mga pinuno. Ito ang AngKampanero at hindi kami tumitigil sa pagbabantay.